Baka bumbong.
Ito po ay baka. Bukas ano naman kaya sa Lunes, anong request nyo guys?
Timing. Timing na timing ah. Baka makita ni Ramel to. Bakit? Mapanood niya.
Ba?
Timingan niya din. <laughs>
Uy mga ka-farmer, malapit na ang break. Ayan. Matapos lang ng birthday celebration ni Chichi. Ayan, kagabi. Tama-tama, nandito naman po yung family ni Kabono at yung mga boys lang, yung family nila. Ayan. Kaunting kwentuhan, nakabukas ang ilaw. Ang ganda. Ang ganda yung ano. At tayo naman ay magtutuloy ng na huling-huli, naiwan pong tuta mga ka-farmer. Ayan. Tuloy ang ligaya. Ang ilan na ba ito? Marami na palang paa ha. Oh. Ayun, bagong lamesa yung naandun. Palagay ko yung makina natin, kaya nag-ano, Dek. Hindi siya pwede nung ano, Nel. Yung masyado mataas yung tambutso na nabibilao ka ng nung sa usok siguro, no? Kaya parang nahihirapan. Iniisip ko kagabi. So, wala namang problema, chinek nila eh. Oh, umaandar.
Umaandar siya kuya.
Tapos ngayon, parang wala na naman dahil na ano na no, siguro ng ano. Nasaan yung ano niyan?
Ano kuya?
Yung parang, di ba meron parang gano'n yan?
Mga, mga takip niya kuya. Nandyan lang kuya.
Oo, takip ng ano. Ano na lang natin, check natin, try natin linisin.
Nandito yata sa mga gamit ni...
Pero palagay ko, barado lang yan. Kasi masyadong mataas eh. Di ba? Naiipon yung residue nung ano, nabubululan. Hmm.
E paano yung ano kuya?
Yung,
Ano kuya kung na...
di, pagka ano naman, medyo minor lang, wala namang gaanong usok. Hmm.
Para padali ko lang.
Ah, ito na yung mahaba sala, no? Ah, wah, mahaba na ito. Oh. Nakailang mahaba na ba? So, ilan na ang lamesa? Dami na pala, oh. one, two, three. Pero kailangan pa po ng mga mga pang-apatan. Kasi ito, ani. Pang-animan yan eh. So, kung apat na kakain, apatan, doon naman sa kabila. Apatan, anim. Kasi itong mahabang isa, gagamitin namin yan doon sa tambaa sa ano, sa may litsunan. Tapos yung isa may iwan dito. Ito. Oh. Ganda. Ito yung pinaka ano, tingnan niyo, linagyan ni Papa yan nito. Oh. Tapos si Kafarmer Alex ay ano kaya to? Makita ano ba to, Kafarmer? Ayan oh.
Makita R P zero nine hundred. Ayan, oh. Tama ba? Yung guide. Mahirap maghanap. Sayang naman, ano? Ayan. Makita zero nine R P zero nine hundred. Ano to? Ah, uh, plunge. Router. Hmm.
Ano?
Ha? Parang tabatchoy ito ah.
Kaya niya padidayin ko ako.
Ayaw niya ng padidehin, ano?
Ayaw. Galit.
Hindi ano itong nanay na ito.
<laughs> Nagagalit.
Hindi mabu hindi mabuting ina.
<laughs> Yung sinabi lang yan, siguro mataba na yan.
Oh, yung ano, si Abby magaling magpadede.
Kaya hindi niya duro niya ano.
Upuan, puro ganito lang muna. Ayan oh, kasi lalagyan pa ng mga paa-paa ni Rizal. Ito mahaba din. Ayun, titingnan natin kung kakapusin tayo sa mga sa paa, wala nang problema. Ang dami pang pang paa. Ang kulang ay yung pang ibabaw. No, yung pang ibabaw ano? Hmm. Yung pang ibabaw na ano to eh, three, parang three fourth lang ang ano eh, three fourth ang size. Kasi yung isa mas makapal ba? Ah, may kaltas na. May kaltas. Awo. Ah, ganyan na lang, no. Iba naman na isa pa. Kinaltas na lang. Hindi naman,
Makitid daw, sabi ni Lola.
ano na?
Makitid po daw.
Matipid.
Makitid kuya, pag kung ito yung ilalagay kuya, yung ganyan yung ilalagay.
Ah, makitid.
Makitid na siya kuya. Kaya, nakaltas.
Ay, oo nga. Galing ni Papa Yam, ano? Paano ang ano niya? Lalagyan pa ng parang brace dito? Hindi na. Okay na yan.
Ah, lalagyan po kuya.
Oo. Pero tama nga si Papa Yam. Kasi kung gaganunin, galing ano? Tingnan niyo mga farmer. Nasa isip ko ganyan eh. Liliit nga yung paa. Oo. Makitid. Pwede ngang, pwede nang tumumba na eh. <laughs> Ang galing ah. Galing talaga. Oh. Ah, talagang real carpenter. Oh, di ba mga farmer? Ito okay na ito. Hmm. Ayos. Pero matibay yan. Tingnan niyo naman ang ano. Oh. Ito. Ito mga scrap. Scrap. Mm. Alternate.
Wala na po ba?
Ano may dyan, pondo?
Oh. Bigyan kita limang piso, bumili ka ng pako.
Jum! Or!
Bumili ka ng limang pisong pako. Bumili ka ng limang pisong pako. Parang apong berting lang na eh. Ito na yung mahaba, ano. Busy ang lahat. Ayan.
Nabak?
Dami pa pala namin, dami pa pala namin uh, flap disc.
Wala na lagi.
Napa-order tuloy ako ng mo, almost one thousand eight hundred na flap disc. Anim-anim na sizes.
Tara, dilat. Ano talaga lang, dito lang.
Hmm. Tira pa, nagtira ng tatlo. Ayan. Pasok natin. Ano ba ang niluluto? Wow. Special. Kaabang-abang yan, ha? <laughs> Ay, ayan na. Uh. Wala nang ilalagay dyan, Nel, na ano?
Meron kaya. Dito.
Ah,
Hmm.
ah, pinapalamanan. Ba't baby's choice na lang? Mas mura-mura. Eh. Ah, gawa nito. Galing, ah. Talaga nga naman, oh. Mga diskarte yan. Hmm. Oo, ah. Bagay, hindi naman mababali. Gawa ng naka, nakatukod siya. Oh, ayan si Nikki. Ah, natipak yung ano, ano. Natipak na konti. Ah, anuhin din pala ito. Baka makakuha din.
Makukuha ko.
Nasama itong pangit, ano. Dapat talaga walang ano. Oh, ayos.
Talagang mayat maya naka-eskwala.
Opo kuya, para nasa hulog yung ano. Pwede sa padingi.
Hmm. Malakas sa stick well, ano? This, oh. Mga, actually, mas matibay pa sa palochi ng mga ito.
Opo.
Mga luma na yan, eh. Baka ilang taon na rin yan. Unang-unang upuan na tumayo, mga farmer. Very good, ah. Ah. Oo nga pala, magkaiba nga pala ang sukat, ano.
Hmm.
Ganda sana ng ganito kahaba, no? Dex, no?
Yung table.
Ah, last supper, no?
<laughs>
<laughs> Ayan. I see. Pwede nang magguam to, ah. No. Galawang ano na to, ah. Dex. Galawang pang ano na. Pang abroad. Ah. <laughs> Nami ding na-share si Papa Yam, ano? Na. Eh, makanya tong. <laughs>
Matatakpan din yan, ah.
Oh, Mariano, ano? <laughs> Ayun pala.
Taas pala.
Ha?
Malakas sa baba.
Pero parang mas matibay kung sa bagay. Kasi ano niya eh, yung pinaka dito, no? Suporta, no? Dito sa tama nga naman. Pinaka-suporta po dito para hindi ito mag ano. So tama. Ang akala ko dito din. Okay din naman, pero mas matibay nga naman kung dito dahil ito may tumutulak pa dito sa manipis na kasi. Diba? Ayos yan.
Ayan na. Ito na yung last bago bago tayo mag ano, no? Oh, nako. Yun na yung mga pinagpakuan na. Ano to? Wood. Ah, pati na eh.
Kailangan ko sa mga
Ito pala nalilinis yun ah. <laughs> Bukas na, Sunday. Sunday pills bukas. Lumaki ang braso ni Dexter, ano? Ah, panay yata ang buhat mo ah. Lumaki ang braso mo. Na? Hindi ka ba bumubuhat? Tao, hindi mo binubuhat. Hindi ka bumubuhat ng tao. <laughs> Siopaw na eh, kakabuhat ng siopaw. Sa gabi, no? Sa siopaw eh.
Burger lang kuya.
Burger, yeah. May minute burger pa ba ngayon?
Oo.
Ay, hindi, ano? Minute burger ba yung minute burger, no?
Ano? Buhay pa kuya. Ah, nawala lang yung ano, yung guilty burger ko eh.
Ano, wala na rin Angel Burger?
Biglaan.
Ano, no?
Nawala.
Dati patok yung Angel's Burger, di ba?
Naiiwan yung mga ano, burger machine sa amin burger.
Hindi, burger machine pa lang meron pa. Minute burger ang wala na.
Nandiyan pa yun, burger.
May minute burger pa ba?
Sa palengke. Sabi ng ano kuya, na construction.
Ah. Sa Avenida, naalala ko, Scott Burger.
Nandiyan na.
Buy one take one din yung Scott Burger sa... Ano, ewan ko kung meron pang nakakaalala nun. Matagal na yan. Minute Burger, Burger Machine. Wala na Angel Burger, ano? Angel's Burger. Sa unang kagat, puro ketchup.
Dito, medyo matagal-tagal din ito. Matrabaho na eh. Tapos, liha na naman. No. Tapos, ano na? Pagkatapos niyan, ah, uh, wood stain na, no? Ano ba mauuna? Wood stain o sanding sealer?
Wood stain kuya.
Oo, no? Wood stain muna.
Oh, matuwa na naman.
Nauna yung wood stain, Papayam. Hindi. Alam ko wood stain eh. Kasi sisip-sipin niya eh, di ba?
Wood stain.
Parang minamantsahan mo muna, ano?
Itong bahay ng tubig. Malamagula para sa meron ng burger na din. Ano lahat.
At sa bagay, pwede rin sanding sealer muna kasi magliliha ka pa ng konti eh.
Pwede din.
Pero sa pagkakaalam ko, wood stain nga din. Para masipsip niya yung ano, no? Mahogany po pala papayaman nakuha, ano? Hindi ba pula yon? Parang mas maganda yung walnut ah. Mas dark, dark brown. O kaya oak. Alin bang ano? Oak ba o walnut? Walnut po ata yung medyo brown, ano? Masyadong ano eh. Parang mas maganda yung medyo brown. Move guys, move! Ano yung handa? Pagtutukan mo, bebe. Ano ito? May sili pala tayong normal doon. Yung ano lang.
Siling normal.
Yo, nagbunga na.
Ito, bandagan ng mangga.
Pang normal sili.
Yung itang tari.
Doon oh, sa may ilalim ng mangga. Ikuha mo ako ng ano, green.
Tari.
Ito para
Pasuyo ako ng green. Ah, Jo, mga limang piraso, kada subo isa.
Baka bumbong.
Ito po ay baka. Bukas ano naman kaya sa Lunes, anong request nyo guys? Ah.
Bulalo, yung may ano.
Ayun, eh. Eh, ito mo na, eh. Baka madumubli yung braso mo, ha.
Kayo eh.
Lapit mo yung Diyos Kenny, sir.
Sugar, sugar. Sugar.
Sarsa pa lang.
Ayun. Tagay mo. Tagay mo, boy. Yan.
Gin.
Shoutout pala kay Nanay Christy Fermin. Ayan.
Shout out.
Shoutout mo naman, Dex. Nanay Christy. Oh, Nanay, kamo.
Shout out po, Tita Christy. Nanay Christy pala.
Ayan. Ito Nanay Christy. Nakatutok lagi. Nak! Ang sarap ng kain nyo. Tita Erlinda Soriano. Ayan. Tita. Na Ate Abby, syempre. Ate Yoyet.
Shoutout mo yung nanay mo.
Shout out, Mami Jaya.
Ay! Para marini pa na. Mga kapa!
Man, man, man.
Ano?
Teka muna, ang dami pa nito.
Sabi oh. Na.
Bebe plato.
Plato, wait, kuha akong plato.
Timing. Timing na timing ah. Baka makita ni Ramel to.
Bakit?
Mapanood niya.
Ba?
Timingan niya din. <laughs>
Kain po tayo mga ka-timing, kamo.
Kain muna.
Pambiyaya yan, siyempre.
Bakit sa labas kayo ngayon?
Masarap kumain sa labas. Mura pa. Ne, labas ng bahay.
Oo nga no. Labas ng bahay.
Para maiba.
Man mo yung lutong ano.
Maparas.
Hindi naman. Ito, sasama no?
Makikain ka daw sa, kailan, saan na? Sa Bamban na.
Pilitan mo lang yung lang lalam dyan.
Bamban.
Kina Ate Mel.
Banban.
Ay, Bamban ba, bebe?
Mm-mm.
Hindi pala matutuloy yung sa akin si.
Hmm, sayang naman.
Tinanong ko kanina, mag-out of town daw sila.
Kasi na Ate Mel.
Ah, kina Ate Pia. Ate Pia.
Yung kanina, yung hinatid ko
At
Hmm.
kanina.
Pia Sigwa.
Alam na pa, oh.
Kaya kay, tsaka kay ano,
Pares na natin ito na.
Kuya Lex.
Mag-ano daw, mag out of town na daw sila.
Shoutout pala kay Lexton Sigwa. Yeah.
Out of town daw sila eh.
Ah, nandito ba sila, bebe?
Wala. Parents. Uy, tumahimik.
Tama na. Masarap ang pagkaluto mo. May butter to.
Wala.
Sarap ba?
May peanut butter.
Ha?
Peanut butter? Walang butter.
Ay, ito talaga. Legend.
Natawa ako doon.
Legendary timing.
Sarap ha?
Yung anak nito kambing mo.
Walang halong biro, masarap.
Lima.
Ha?
Hmm.
Yung anak nito kambing mo.
Oh, baka
Hmm.
Lima yan na.
panay follow up sa akin yung Pulilan. Tuma nag-text na naman ngayon.
Si... Ah, si kay ano, Al Santos yan, ano? Galala ka na lang ng baboy.
Oh, dyan.
No.
Nag wala akong mahanap.
Ako muna.
Napili.
Iya, kalambing naman sa'yo, kahit konti. Wala pala dyan mga kapatid mo, Lex?
Dalawa, eh, bali, tatlo lang kami dyan, kuya. Pero sa may uuwi.
Ito, dadalhin mo ng Pulilan.
Uli na. Kagabi tumawag. Kanina nag-text na naman.
Sabi si Dexter, kalahating sili. Isang...
Hindi to,
Hmm.
Sabay sarsa ko. Baka nabusog lang ako, naiwan ko na.
Lele na yung kuya.
Kanin pa.
Pag, pag, baka pag mabusog ako, antukin ako. Kakantok. <laughs> Ganitong oras. Pag nabusog. Parang sawa. Pag nabusog.
Isang Innova ang nahulog sa...
Susunod timing ko ulit. Eh, minsan kasi alas dos na kayo kumakain eh.
Ha?
Minsan alas dos.
Bukas, alas dose uli kami. Anong oras ang ano mo? May, may,
Wala naman bukas.
Maaga. Tumawag sa akin ngayon.
may deliver ka ba bukas?
Marikina daw.
Ba?
Mm, si Sir Larry Sandoval.
Ay, maaga. Oh. Sayang naman.
Balik na ito.
Bukas na.
Wala na.
Sige, ingat, ingat. Thank you.
Tatagal niya pa.
Tuwa talaga to si Mario. Oh yeah. Oy. Ano na? Ano na boy, maapek. Ah, sa bagay pag inano yung stain pala, hindi naman matatakpan na yung kulay niya, ano?
Opo.
Ganyan talaga ang kulay niya, no? Okay. Wala nang hinahalo. Natural shade, kano, ana. At madiloya. Stairwell, ano ba to? Oh. Mm. Naputol na. Ayan na yon. Alin ang mas mahaba, Dex? Yun o yun? Ito. Mahaba.
Sa ano kuya?
Ha?
Nandun kuya, sa lamesa natin.
Oo.
Wala mahaba yan eh. Seven feet yata ito.
Na? Parang yan. Ah, ito six na eh. Ha? Mas mahaba ng one foot, no?
Six lang kuya.
Pero pag nagtabi-tabi pala tayong kakain, hindi rin kasya, no? Hindi rin kakasya. Dati yung ginagawa itong haba nung diyan, ano? Yung kainan noon.
Ah, oo. <laughs> Mahaba.
Haba. Ito, lalagyan mo pa? Hindi na, ha?
Lalagyan po.
Ang laki ng ano, no? Gagalaw kaya to? Hindi na, no, siguro, no? Hindi, yung gaganon, hindi na, no?
Ah, hindi na.
Tuyo na to, eh, no? Parang matamlay pag walang Carolina. <laughs> Napasaya pa ni Mario yung kainan, ano? Ano si Mario, ah.
Yung timing. Ah, timing.
Yun, oh. Wow, sakto-sakto. Galing, ah. Oh. Mambun-ambun pa. Ayos na. So, ayan. At ang system, mga ka-farmer, ganito. Kailangan na naman magpatubig. Kailangan natin magpatubig, pero yun nga, sana yung ating patubig. Bagay, mabilis lang naman pong tawagin si tatay. Sayang linggo bukas, ano, makapagpatubig sana. Sana konti lang pong sira. So ayan, maraming maraming pong salamat. Tapos na tayo. Saturday, let's close it early. Ayan, maraming maraming pong salamat. At bukas Sunday, di ko alam kung ano bang ano natin. Lechonan lang tayo and uh, pigeon. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.